Ang Brother Totoy Mendoza, as you all know, na laking Tondo, babaero, lasinggero, butangero, nakikipag-away dyan sa may tabi ng riles. Talagang sagad sa bisyo, ika nga. Yung parang no more tomorrow. Basta puro good time lang. Before, when I became a believer, pumupunta lang ako sa simbahan ng Katoliko. Every Christmas, New Year, birthday, isasawsaw ko lang yung daliri ko doon sa kulay tsokolating tubig, gaantandang ganon, then aalis na ako. Nung nakapakinig yung biyanan ng kapatid ko sa pangangaral ng preaching ng ating mahal na Bishop Osinando Quilliao sa Luneta, doon sila na-convert. The whole family. Na-convert din niya yung mother ko. Then yung wife ko na si Sister Hilda nga. Pero during that time, bumibisita na sa amin ang ating minamahal na Bishop Osinando Quilliao. Binabible studyhin kami ni Pastor Osi nung araw sa bahay namin. Dumadating siya mga Sabado ng gabi. Pina-attend ako sa church. Ayaw ko talaga. Basta ako pagka Linggo o Sabado pa lang, iinom na ako niyan, aabutin ako ng madaling araw. Pag uwi ko, makikita ko yung motorsiklong malaki. Akala ko nandito na naman yung mamang may dalang Bible, yung malaking tao. So, ang gagawin ko, babalik uli ako sa inuman. Gigising ng Linggo ng tanghali, then kakain, punta na sa sugalan. Mahjong, kuwaho, karera, tataya sa bukis, hanggang sa naging horse owner nga ako sa Santa Ana Racing Hippodrome. Noong mga 1988, nagkaroon ng matinding karamdaman yung aking papa. Nagkaroon siya ng cancer eh. Naglaylo muna ako, nag-concentrate ako sa pagtulong sa hanap buhay. Kinausap ko yung doktor. Ako, Dok, gawin niyo yung nararapat gawin at handa naman ako sa mga financial means. Pero ang sabi sa akin ng doktor, Mr. Mendoza, we have already done all or exhaust all the medical remedies. Wala na tayong magagawa. Ipasa Diyos na lang natin. Though that is the striking point. Tumimo sa akin talagang pag-iisip. Doon ko naalala yung church na inatin na ng Mother ko, ang ating minamahal na Bishop Osinando Quillao, pinagpray-pray, nag-outstation sa amin. Binabible studyhin kami bago ang papa ko kunin ng Panginoon. Sabay kaming uma-attend doon sa lumang bahay Sampaloc. Kasama ko na yung papa ko noon. At sa biyaya ng Panginoon Diyos, mas nauna pa nga siya nabautismohan kaysa sa akin. Lahat ng mga mene-message ng ating minamahal na Bishop Osinando Quillao, binabasa ko, binubulay ko sa aking sarili. Totoo nga, itong ang nangyayari sa buhay ng tao. Parang self-updating siya. Ito nangyayari sa buhay natin. May tanong ka, may sagot ang Biblia. I was amazed about this book. So, nagpatuloy talaga kami ng pag-attend. Lahat kami buong pamilya uma-attend na. Ang purpose ko talaga, pinag-aaralan ko yung Bible at yung sinasabi ng ating minamahal na Bishop Osi. Na-convince na ako doon sa aral na inaano ng ating minimensahe sa atin. Binigyan niya ako ng isang pag-iisip at isang damdamin na without any shadow of doubt na kailangan magpabautismo na ako. Then, kinausap ko na yung wife ko. Ako, ma, samahan mo na ako sa ano, kina Pastor Osi, magpapabautismo na ako. Di galak na galak naman ng aking kabiyak. So, nagpabaptize na kami. Araw ng linggo na habang nakikinig ako sa mensahe ng ating minamahal na Bishop Osi, meron siyang itinapik doon, pita ng laman, pita ng mata, pride of life, mga Diyos-Diyosan, pangangalo niya. Sabi ko, kung hindi ko iiwasan ito, mga bisyo ko, eh, baka mapahamak ang kaluluwa ko. Patuloy ako sa pag-attend ng gawain. Unti-unti ko nang inalis na ng Panginoon sa akin yung mga bisyo eh. Ibinenta ko na yung mga pangarera kong kabayo. Umiwas na ako sa yung mga pagpunta ng kung saan-saan lugar na hindi kaaya-aya, ika nga, bilang mananampalataya. Minsan may mga kaibigan akong Chinese na nag-aaya sa akin na pumunta sa ganong lugar, night clubbing. Parang tinabangan ako. Yun ang gawa sa akin ng pananampalataya na ang buhay ko nagkakaroon ng direksyon. At lahat ng yan eh, talagang sa biyaya ng Panginoon. Doon nagpasimula yung parang damdamin ko makatulong sa gawain ng Panginoon sa ating church. Financially, tulong-tulong kami. So hanggang sa natayo nga sa biyaya ng Panginoon Diyos yung lokal natin na sa Sampaloc, naging building na siya.
Pagtaguyod ng The Word Magazine. At tayo'y nagagalak at nalagay tayo sa tunay na iglesia. Pinangungunahan nating minamahal na Apostol Arsenio Ferriol. Ang lahat ng kaloob ng mga kapatid, eh, hindi ginagamit niya, hindi para sa kanyang sarili, kundi para sa ikalalago ng gawain ng iglesia, hindi lang dito sa ating bansa, maging sa ibang ibang bansa pa. Natatayo yung malalaking bahay-sambahan. So sa akin, sa lahat ng aking mga natatamong mga biyaya o okasyon, hindi nawawala sa akin sa pag-iisip ko yung makapaghandog ng kay maliit, kay malaki. Basta sa ikasusulong ng gawain ng Panginoon Diyos. Ang Panginoon Diyos ay hindi liko upang limutin ang ating mga gawa.